Umuwi ka na dun. Bago pa ako tumawag ng guard dito, papadampot kita. Kasi magpapakita ka dito na parang walang nangyari. Umuwi ka na.
Hindi ko naman ginusto yun eh. Puyat lang talaga ako.
Hi! Happy April Fools! Naiiyak ka!
Hindi nga.
Oh!
Ano kasi ang tama mo? Malay ko bang ano, parang sobrang sama ko naman. Hindi ko naman ginusto yun eh. Puyat lang talaga ako.
Hi! Happy April Fools! <laughs> Apakaiyakin, umiiyak ka?
Totoo ba?
<laughs> Naiiyak ka?
Hindi nga.
Oh! Niloloko ka lang eh. Bigla ka talagang umalis. <laughs>
Ano kasi ang tama mo?
Oo nga, ang init-init ako. Sinundan kita dito kaya napakita nakikitang naiyak dyan. <laughs> Hindi, sayang kasi tong ice cream. Kaya...
Napaka ano mo talaga.
<laughs> Oo. thirty years mo akong pinaghantay ah. Di nakakatawa yun ah.
Eh, sorry na. Napatawad mo na ako?
Oo, oh, may ice cream kang dala eh. Para lang masundan ka. Tapos nakikita kita, naiyak ka. Kagalong-galong ka pa. <laughs>
Hayop ka?
Naiyak ka.
Wala. Kala ko busted na ako eh.
<laughs> Tara, punta sa bahay. Ano? Hindi ka magpapakita kay mama?
Papakita. Eh, kinaw pinaiyak mo ako. Papakita ko sa mama mo.
<laughs> Hindi, April Fools kasi. Sabi ko, alam ko pupunta ka. Kasi alam Oo, kasi nga April Fools.
Pinrank mo ako. Hayop ka.
Ah, diba? Ang galing.
Dada.
Yokin! Kanina talaga nabubuisit ako sa'yo kasi nga ilang oras ako naghintay doon. Pero dahil may dala kang ice cream.
Ay, ang galing.
Oo, alam mo naman kasi kung anong kahinaan ko eh.
Hmm.
Oo.
So, hindi mo ka binabasted?
Malapit na.
Hmm.
<laughs> Tara na. Ang init ako, layo ng nilakad ko. <laughs> Anong pakiramdam?
So guys, nadali tayo ng L J.
Susundan kita.
Ganggang ako, ba't ako iiyak? Hindi natanong sa'yo, titang kailan mo ka sasagutin?
Hindi.
Bakit?
Wala. Kasi alam naman niya kung interesado na ako sa tao.
Hula ko kinain mo.
Ano?
Jolly Spaghetti, no?
Hindi ah.
<laughs>
Um, siyempre, ang tagal-tagal ko nag-antay doon. So, uuwi ko lang nga eh. O, huwag mo nang pinapaalala. Masama nga loob ko eh. Tapos pinapaalala ko.
Ay, hindi na. Sorry na. Anong oras ka umalis doon?
Tapos no? Kakaalis ko lang. Actually, kauwi ko lang.
Talaga ba?
Oo. Buti na lang, kumain na lang ako doon. Masaya ka pala pagtripan o naiyak ka?
Hindi naman.
Ganggang naiyak. Iyakin. Rennard nyo, iyakin.